Isang magandang umaga sa atin mga par. So ngayon na nga lang pala ulit ako nakapag-vlog kasi sobrang busy natin kasi may mga dumating tayo mga bagong pananim dito sa farm. Ayan, tulad na ito, dinidiligan natin rambutan yan. Ayan, ito yung mga bago natin pananim dito mga par. Kaya medyo na busy ako mga par, kaya let's G, let's go na tayo ulit sa vlogs. Yeah. Siyempre di na tayo mahirapan mga par sa pagdidilig kasi meron na tayong hose na mahaba. Ayan. So yung mga par, at dahil hindi umabot yung hose natin dito sa part na to, ayan, nagamit muna tayo ng lagadera. Siyempre, ang halaman pare, parang tao lang din, nauuhaw din yan par. At ito lang kakabuhay nila. Itong halaman na to par, ito ay rambutan. Yung mga par. So ang mga bago natin pananim ngayon is mga prutas mga par. Kaya syempre pagdating ng panahon meron tayong aanihin dito. Papakinabangan talaga natin mga par. Ito naman parang tawag dito is coconut dwarf. Yan, ito yung mga maliliit lang na puno mga par. Pero napakaraming bunga. Ito kasi yung hindi abutin ng hose natin mga par, kaya idiligan natin. Ginamitan natin ng lagadera. Yan mga par, at hindi lang yan yung mga halaman natin. Marami pa tayong mga bagong dumating mga par. Teka, ililibot ko kayo sa ating kaharian. Joke lang. Ayan mga par, rambutan din siya. Ito naman ay avocado mga par. Ayan. Kaya mga par, at syempre dapat nga pala kahit na pumunta ka sa mga ganitong lugar, kailangan naka-safe shoes ka pa rin. Yan, bota. Yan. Long sleeve. Mas naka-glove tayo mga par. Siyempre meron tayo ditong kalamansi mga par. Yan. Yan mga par, ito yung mga bago natin pananim dyan. Yan. Napakalamig dito mga par. Ito yung mga par, dahil hindi na umabot tong hose na to dun sa, ayun kasi hindi na kasya ng pressure ng tubig. Gagamit tayo ulit ng lagadera. Kaya mga par, at dinalawa na nga pala natin yung lagadera natin para di tayo pabalik-balik. Halika dito mga par, at lilibot ko muna kayo kung ano yung mga bago natin pananim dito. Pakarami na ito mga par. Mga par, ito yung mga bago natin pananim dyan.
Ayan. Itong mga to par, mga tanglad rin yan. Ayan, mga bagong tanim. Ayan. Ang tanim namin nung nakaraan is five hundred. five hundred na puno ng tanglad. Tapos ayan mga coconut dwarf. So ginawa din namin itong hagdan na to mga par. Uy, may sumunod na naman. Parmy. Mga par, gumamit na tayo ng lagadera. Ito pa yung mga didiligan natin mga par. Yan, napakarami pa niya mga par. Ito yung mga par, at dito na nga pala tayo sa lapit sa kubo natin. Ayan. Ito na mga sunod natin didiligan. Ayan. Mga pine tree. Ayan. Tapos yung mga tanglad. Ayan, mga oregano. Dito mga par, marami pa tayong halaman dyan. Ayan. Ito yung mga pine tree natin. Nag-replant nga pala tayo ng mga bamboo mga par. Ayan. Iron bamboo. Ayun yung mga kasamahan nyo. Ayan mga par, at kakatapos nga lang pala natin sa area na to kung saan puro lansones ang tanim natin. Ayan. Nandito naman tayo ngayon mga par. Pinunla namin na ube. Ayan. Bali ang ano na ito mga par, one month. Ano na siya, tubo na. So ano pa lang siya eh. One week pa lang siya mga par eh. Pinunla namin yan mga par. So yung mga par, at hanggang dito na nga lang pala ulit tayo. I-update ko na lang kayo sa mga susunod pa natin gagawin dito sa ating farm. So yung mga par, hanggang dito na lang. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Sheesh!